Ayan, sa paghahanap ko ng magagawa, isang pambihirang uh, talento ginagawa nila. Oh. Diba? Imbis na gumawa pa sila ng hagdan, ginawa nilang human uh, ano, ladder itong kanilang mga kasamahan, ano? Ganda. Wow, pare, ang galing nyo. Human ladder, oh. Grabe. Mga langgam talaga masisipag, ano? Sana all. Sana all. Galing, oh. Para nga naman makatawid yung mga kasama nila. Sinasakripisyo nila yung kanilang mga katawan para makatawid yung kanilang mga kasamahan. Diba? Ang galing, oh. Hindi umaalis, eh. Uy, ano yun? Hindi umaalis, oh. Tinan mo. Hindi kaya na, nangangalay yung mga yan. Itong anim na to, no? Anim ba yan o pito? Galing, ah. Ako, naputol na. Naputol. Ano kaya yun? Dugtong natin. Makakaawa naman sila. Magawa sila uli ng human ladder, oh. Ang dami na nila. Gi, hawak, hawak. Galing, oh. Gi. Galing, oh. Yung mga malalakas. Tawagin mga malalakas. Yan. Patay.
Yan. Yun. Tagumpay uli sila. Tagumpay uli sila. Ang galing nila, oh. Yan, yan na, yan na. Magdudugtong na. Yan na. Galing, galing. Ang galing. Wow. Ang galing, pare ko. <laughs> Galing, oh. Bangis. Diba? Yan ang sinasabing malaki nagagawa ng mga nagtutulungan. Oh. Bangis, oh. Itong dahon na ito ay puno ng ano yan. Guyabano. Galing, oh. Oh. Mas marami na. Kanina, anim lang. Ngayon, siguro mga around ano na to, mga trenta na langgam, no? Tulong-tulong sila, oh. Oh. Galing, oh. Wow. What a powerful thinking. We can see their uh, group effort, coordination, unity. They have their one goal. Ganyan ang nagagawa ng mga taong, ganyan ang magagawa ng mga taong magkakaisa kahit na sinasabing mahihina at maliliit lang, pero pag nagkaisa, malaki ang magagawang trabaho. Galing. Wow, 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 wow.